Alam niyo mga kababayan, dahil nakaranas tayo ng baha ngayon, tapos hinahanap yung mga flood control projects na di umano binangga ng isang barko na hindi ko alam kung sa barko yata, sisi na lang natin sa China yung barko, no? Anyway, alam nyo, ang the best talaga na mangyaring senaryo sa Pilipinas, the best ha, wag na yung mga Duterte kasi matitino yun. Wag na, alisin mo na yun. Dapat BBM with pink lawans. May mga babalik yata sa Senado na mga pink lawans. Tapos mayroong tatakbong sa Caloocan, ganyan. Mayroong magme-mayor, mayroong sila na lang. Bigay na natin sa kanila yung bansa natin ng tuluyan. Sila na. 100%. BBM, huwag niyo nang tutulan yan. Pati yung mga puppet master niya. Yes, sila na. Ganon din naman. Tayo, mag-pray na lang tayo. Magdasal, gano'n. Pag bumaha, tanggapin. Pagka may krimen, tanggapin. Pangit ang justice system, ganun talaga. Ganun na lang, ganun na lang. Ganun na lang. Tapos pag nagpropaganda sila, sinira yung iba. Oh, yung bad naman nila. Tama, tama ang government. Pag may dinonate, wow, tambaluslos, wow, thank you, wow, with your name. Wow, ganun na lang. Ganun na lang Pilipinas. Pakamatay na tayong lahat.